Ako'y bahala sa inyo aron. Libre na ko ron.
Sure?
Kabalo mo?
Sure ka? Sure ka?
Pastilan, wa mo'y salig sa kuha. Lahi na karon para ara oh. Libre ng tanduay na to ani ron. Oh, tawa.
Loko, kasi din na na.
<laughs> Astilan, tara na na.
Tara na!
Tara. Kuya na kita mo.
Taysa, taysa, taysa. Kintoy mo no?
Oh. Unsa man na sa dra, mura magproblemado.
Ah, basig mangita po nagbiktimahon ba?
Ay, tama rin no? Di ta mo kumpiyansa ha?
Nah, labaw na ko bright ra ba ni? Ako'y bahala na. Unsa?
Asa mo ko mangitag pang-load ani oy? Ay kini kwarta na pud ko ani. Sus kung kini mahimong start share. Wala pati sa charger. Murag kulang lagi mong isa. Kato ba ta murag punso?
Wala lagi may namansin nimo. Grabe yung kalabtanon ba?
Sayad mo paila da.
Nagunsa man ka diri akin toy?
Naglaglaag na Pilino.
Ay ay ka, hinawayon kay ka ba?
Ma'am gani no.
Pahawa ra gud diri sa mga tubangan, bi kinami atuan ba?
Napa man tuan pero murag sayo ra man kaayo. Basig pwede ta mo magikan.
Na!
Magic ra man ni, magic ra man ni.
Ayaw ra patungto, ayaw ra diri patungto.
Dili man is ka, magic ra man ni. Oh, kini oh. Kita man eh. Tutuki, tutuki. Nanutok kong bulok oh.
Unsa may naa na day?
Magic gani no. Tanawan ninyo ha. Mawala nag pinakalit. Sa duha, tulo.
Hala.
Ha!
Eh, binuang.
Hmm, dili naman nimo maila doy.
Hmm, klaro ato.
Natural mawala man gito kay gamay man to.
Gani, gani, gani.
Grabe ka nga bulok.
Oh, naman jud ko one fifty diri oh. Dako naman jud kay ni magika ni daw.
Klaro, dako na kayo na. Dali na kayo ng klaro ba?
Mao jud lagi.
Eh, one fifty magikan ta mo. Kadyot lang ha. Ah! Abra kadabra.
Hala, hala.
Tanawan ninyo, tanawan ninyo,
Wala, boy.
Wala gid bay.
tanawan ninyo.
Wala, boy.
Legit gid bay, legit. Tinuod gid bay.
Oh, mao na to. Gimagikan naman ta mo. Oh, mapasin ako.
Yawad. How daw yun sa kato niya?
Mao gani no.
Taysa, murag na mali ba?
Atay wala atay panginom.
Dali ara jud no mga kwarto. Ay, murag kining content ba dali pagibuhat.